Nananawagan po ako sa mga kababayan natin. Hindi naman po porket naka-DPWH uniform.
Ito na yung resulta ng maling notion ng mga Pilipino tungkol sa hustisya. Yung hustisya nila na kung saan pinapagana nila yung emosyon nila at hindi na sila nag-isip ng kung ano yung mangyayari doon sa emosyon nila tungkol doon sa issue. Totoo yun, out of the many doon sa DPWH na hindi man lang nakinabang doon sa ninakaw na pondo ng mga flood controls at kung ano-ano pang ghost project. Dapat nating ituon yung emosyon natin doon sa taong deserve nito. And dapat din nating papanagutin yung mga tao nang naaayon sa batas o due process. Kasi pag hindi, dadami lang yung mga inosenteng tao na madadamay doon sa galit or emosyon ng mga Pilipino at hindi natin makukuha yung tamang hustisya dahil nga idadamay natin yung mga inosente na hindi naman deserve ng galit natin. Well, this is Pinoy Extreme. Have a good day.